Welcome to my channel, KaabyantV.
So magandang magandang araw sa inyo mga kaabyan and mga kapudrip. And for today's video, dahil po napakalinsangan at napakainit po ng panahon sa ngayon, napag-isip-isip po namin na aking asawa na pagpalamig po sa labas. At ito nga po naisipan namin pumunta sa Jollibee at dahil po napakasarap po ng kanilang mga pagkain dito, napaka-affordable pa mga kapudrip. At yan nga po mga kapudrip, si Mrs. Kaabyan nanggigigil sa hamburger. At si Kaabyan nyo naman mga kapudrip, hindi na nagpapigil, winaswasan na agad ang ice cream. At habang nag-enjoy sa pagkain ng sundae ice cream si Kaabyan nyo, nais ko lang magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Sana ay mag-ingat po tayo palagi at maraming maraming salamat po muli sa inyo. At yan nga po, pagkatapos ng ice cream, binanata naman ni Kaabyan nyo ang spaghetti mga kapudtrip. At tignan nyo naman si Kaabyan nyo mga kapudtrip, abot tayo nga ang ngiti dahil nakapagpalamig na.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make